Yung nga ba pangalan ng iyong alalay dyan?
Ah?
Yung nga bang pangalan ng alalay mo dyan?
Hindi ba?
GM. Oo.
Bala po tayo po patuloy na sa pabungkal po. Oh, yan. Oh. Bali ito po pinabungkal na natin kahit 2 months old pa laang. Medyo maliliit ang laman para po malagro na tanim na kamatis. Oh, para hindi po ba pitak-pitak na gayon. Ngayon po naman ay ating aanuhin. Ating sisimpanin yung mga kamuti. Dini ko na ilalagay. May kainin ng kalabaw.
Oo.
Saan lugar?
Yan, sa tabi.
Sa Kabartali.
Mangga.
Doon ko ilalagay.
Oo.
Ate pong ha?
Malayo. Malayo.
At sa bagay din ano, tsaka mo lang ihagis ano.
Oo.
Yan, iwanan uli yan.
Aha.
May pananim na akong kamatis.
Ano ba?
Naroon na. Kami kagabi hanggang alas 11.
Dito.
Oo, nagtitinor. Gawa namin naman si alas 8 laga simula ng gabi. Ang puti.
Ayo.
Mapuyat sa paumaga. Ayos lang. Yung tulog ng alas 12 alauna hanggang ganitong umaga
Oo.
ay pagbaligtad ay mapuyat. Dala rin pala. Ano po? Ba, ito naka 140 kilo.
Aba, itong liit na ito.
Oo, yun hanggang doon.
Aba.
Siya nga.
Ay, may malaman.
Kaya nga sabi mabait yung lupa.
Aba. Mabait nga. Hindi madamot. Aba.
Siya nga.
Sabi mo naka 140.
Mula nung minsan basta baka may 500 na hanggang doon. Yung hinukay namin hanggang dito. Kaya kwenta ko'y nakaapat na biyahe na eh.
Madami, madami. Sabi ko naka 140.
Oo nga. Dala naman ang maliliit. Di lahat naman nabibili ay.
Ay, oo.
Sasabugan ko pati ng ipot.
Sa ilaya na Pero kalay kaya ay pampino.
Ay, bayain na kuya.
Ha?
Bayain na po. Pangkalaykay ba ng lupa?
Oo.
Ay, ako naman hindi na sanay magdurog-durog ng lupa. Mas gusto ko yung buo. Opya. Hihila ang camera natin. Tatabunan ko ang lupa. Ay, dala nga pala. Hagunhan. No?
Ah. Maganda na ulan ay ano, ah.
Pag-arado mo, ay di malaki.
Ay nga lang napipilpil.
Tilpil.
Ito yun.
Maganda ganito.
Oh, ganito.
Tama yung gawa, maaga. At nang hindi balda. Kakatuwa magtanim.
Ha?
Kakatuwang magtanim.
Ah, pero hindi madamot.
Oo nga, malaman. Parang hindi nakakapaniwala, ano.
Aba, hindi oh, ang liit ah.
Parang ano yun, nakawampo.
Ah, ha.
Ayos lang kami tubig para lumambot, ano.
Oo.
Dami pan laman na yun, naiiwan.
Hindi naman yan iibabaw pa eh.
Ano po kuya?
Hindi pa iibabaw yung tubig niya.
Ay, hindi ibabaw ang tubig nito.
Dami pang laman. Katuwa. Atin pong pupulutin yung iba. Ang dami pa po nalabas sa kamote. Panlaga.
Mhm.
Yan, taba dyan sa kanto yun. Dayamahin yan ay.
Yun ay aalala ko kahapon, pinanood ko nung hapon niya.
Sa bagay dadalawang buwan.
Yun.
Oo. Ay, ito po yung huling-huli ng tinanim.
Mhm.
Susunod tayo. Mahigit ba sa ang ilalim? Nalabas ah. Yung gana rin may nabibili rin kahit nga kaliliit.
Yan.
Oo. Marami nga lang kahapon yung deliver namin maliit. Ang dami. Ari po yung napagharbisa na. May kita ba ako din? Nasaan eh? Nawala. Dinadala po natin kahit may tama pakain sa baboy.
Ah, ay na, sulanoy. Oh. Yan ang gara. Ah, nababaliktad. Oh. Buo pa ay. Oh. Kakatuwa sumunod, pangunguha. Oh. Matigas ari ka, hindi na pangkuha ng ayos. Yan, may panligo na sa kalabaw.
Ah.
Kahoy.
Kita ka yan.
Walang magawa ang lalim ngayon sa gulayan na yan. Oh.
Ala.
Dati sinusukuan ito na magmumotor.
Aba, oo.
Talagang gulay naman na dinali ay. Hanap na may tubig.
Ah. Ha?
Liliguan mo.
Parang dalang simbahay. Gamit mo yung simbahay.
Ay, ang ginhawa sa kalabaw.
Yeah.
Ay, ang ginhawa, no?
Oo. May mga kabayo ko na nagpalaki, bisiro.
Ari ba, ang sipulang ari.
Oo, hindi pala.
Yan, nasusunod dito ang tubig ng kaunti, ano? Maigi naman, no? Hindi pa naman didikit ang galbok, ano, yung lupa, ano?
Ah, hindi.
Maganda na bubuyas, oh. Ayan, pagkaganda, ay, oh. Yun, oh, <laughs> natalbog biro ang kamuti. Kakatuwang magsunod. Oh.
Kalbugan.
<laughs> Dami ba?
Oo.
Aking hahaluan na uli ng ipot. Oo.
Ah, pagkadami pa ay. Oh. Natatabunan dapat pala kada ikot ay kukuhaan ah. Ano?
Niyahagis ko ah, sa tabi.
Oh, magdala ka kuya ano?
Ang dalawang piraso ay.
Panlabon. Ay talaga. Masarap naman yung ganito lang kalalaki ah.
Hmm.
Susunduin po naman natin yung ipot doon. Para pangkalat dito.
Ang kapatid mo panganay, ayaw mo, hindi nagkahalaman.
Calvin?
Oo.
Hindi. Walang hilig.
Ha?
Walang kahilig-hilig. Laki.
Ako na siya, na nag-isip, ano?
Oh.
Bata yun.
Pero lagi narito ah. Lagi kong kasama.
Na
Nag-ano, nag-umamaw pa.
sabay tanda pati.
<laughs> Oh.
Ano?
Ang dami pa oh. Natatabunan.
Yeah. Hanggang din na palang tubig. Ano ka ito, Mas?
Oo.
Ari ang pampabisa dito ay.
Lang ipot.
Oo.
Wala makamuti yung ikutan ha.
Ah!
Iniiputan talaga pag ano pa na. Ang lupa.
Huh! May ahas!
Malaki.
Maliit.
Yeah, big. Ba, may lapis din yun, unahan.
Na, mama, kakakamera.
Ba, may ba eh.
Chu.
Balo, balo. Ah.
Hindi, maliit. Muranin. Sana yun? Ang bilis.
Tuklaw din yan.
<laughs> Natuklaw din. Dali, chuchu, may ahas. Narin eh, nakasuksok yun sa ano. May ahas po din eh. Kanina pa tayo balik-balik kaya ano.
Oo.
Nakasuksok siguro sa damo.
Baka.
Gabi pa man din naghukay.
Kabayo kahit tuklawin, hindi na ano.
Ano kaya?
Mabalahibo ay.
Ay baka.
Kabayo, yari.
Delikado ang kalabaw ano.
Ah.
Awan, narin sa pa rin eh. Baka nakasuksok sa baak.
Oo.
Di nila nawala ay. Una roon anong takbo ko.
Kaya naman ang ahas naglabasan. Ay ano?
Ay, delikado pati.
Yan lalaki ano? Ba, baka ano?
Ba't ka ano? Ah, kakapangilo din yan oh.
Ama, tangan ha.
Kubra pa man din. Yan, sa tabi. Ihagis na sa tabi. Nawala, war kay almuranin. Hindi naman kubra yun. Ahas may takot din sa tao ay.
Ha?
Ang ahas takot din sa tao.
Ay, tapos.
Kung anong takot mo, kung ang takot mo 100 ay 110 ang takot noon. Mas takot sa tao yun. Nawala na. Ay, anong taba na rin.
Pagkabaliktad ay oh. Masisimpa naman pala maigi yung ano. Yan damo kahit natira sa gitna. Matutuyo pati yan.
Matutunaw pati niya.
Oo. Ate mo yung ipot kong inilagay oh. Ah, natatabunan oh. Hindi mapapailalim. Another ano, pataba na naman. Pagdating sa ano. Yan, ipunin po sa tabi. Pataba sa ibabaw, pataba sa ilalim, ano. Papabigtal ko sa iyo mamaya, ari. Mga dalawang lusot.
Ah, parang, oo, para tulasan.
Arin, tapat na ari, kuya, ano. Oh, hindi, daan ng tubig.
Yan.
Papabigtal ko, ari. Kukuha tayo ng ano, ng chicken manure. Ito po ating bubuhatin.
Idampot ng dalawa, isa.
Oh.
Pagkain.
Ay, oh. Maigri na, ano.
Abay.
Milindalin din, na-stock naman pati ay.
Natamis pa.
Oh. Doon sa kubo, ang dami pa po namin. Kaya anong gandang araduhin na yun.
Sa tag-ulan lang ito talo-talo ng kaunti ano.
Ay, oo.
Patay naman ang isang plat, matitira lang ay dalawa sa gitna.
Hmm.
Para ang tubig ay tapon na tapon talaga.
Oo.
Hindi, parang burol na rin yun ano.
Mhm.
Kumbaga ang plat po nito ay yan, kumbaga isa, dalawa, tatlo. Patay ang isa, pantabon lahat sa puno ng halaman para drain na drain ang tubig. Sa darating na tag-ulan. Hanggang tuhod ang kamyon. Gagawin.
Hindi tayo. Hmm. Mhm. Yung nga ba pangalan ng iyong alalay dyan?
Ah!
Yung nga bang pangalan ng alalay mo dyan?
Hindi ba?
GN.
Oo. Kaya natulog.
May binubuhay pa yun?
May asawa na yun.
Ha?
May asawa.
May asawa na ba?
Oo.
Saan natira?
Doon sa kanila, mismo lagi nasa, yung asawa niya lagi nasa ano? Lagi nasa mauban.
Hmm.
Kaya naman ang sipag ay. Hindi arin tamad pag may asawa na ano.
Hmm.
Masipag matulog.
Kaubanin.
Maubanin no.
Wala na yung tauhan yung kunay. Yung maganda.